Trending ngayon at pinuntahan ng maraming fans ang mall show nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Market Activity Center, Taguig. Pinag-usapan ang picture nila na binuhat si Kim Chiu ni Paulo na para bang may honeymoon sila.
Welcome to Crom Cee Story.
Nagkaroon nga ng mall show sila sa Market Activity Center, Taguig para magpasalamat sa fans nila na sumuporta sa kanilang teleserye na What's Wrong with Secretary Kim. Ang daming pumunta at dinumog talaga sila ng maraming fans. Grabe yung support ng KimPau pag may ganitong activity. Umagaw ng pansin ang pagbuhat ni Paulo Avelino kay Kim Chiu backstage matapos ang kanilang event na para pang dadalhin na ni Paulo si Kim Chiu sa kwarto at magkakaroon sila ng honeymoon. Sobrang saya ng fans sa reaksyon at comment dahil nagulat sila ng may ganitong picture. Sabi nga ng fans, binuhat talaga ni Daddy Pau si Queen Kimmy para maging masaya tayong KimPau Natics. Love you both. 90% magjowa na talaga tong dalawa ba? Wow, ano to? Hala, nakakakilig. Para na naman tayong baliw na hindi mawala ang ngiti. We love you, KimPau. Mabuhay ang bagong kasal. Don't worry, Kim. Kung ang barbell nga kayang buhatin, ikaw pa kayang mahal niya. Basta kapit ka lang sa lieg ni Pau. Gusto nang iuwi sa bahay niya si Kimmy kaya madaling nabuhat. Deserve ng KimPau yan kasi mabait nila. Ang bait nila, di talaga sila nagbago kahit super sikat na sila. Kikiligin na naman ako mamaya. Kapag talaga mahal mo ang tao ay gagawin mo ang lahat para sa kanya. Kaya naman si Paulo ay ginawa niya kung paano lalo sila mamahalin ng fans at kung paano din sila sasaya ni Kim Chiu. Kaya naman mag-comment kayo sa ibaba. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.